Nagsimula ang pang-aabuso kay Elias Raymond, hindi totoong pangalan, noong Agosto. Binakunahan siya ng second dose sa the Netherlands bago magtrabaho sa inland ship, pero namaga umano ang kanyang katawan kaya dinala siya sa ospital. Ngunit kahit hindi pa lubusang magaling ay pinabalik agad siya sa trabaho.
Pagdating ko sa barko, pinadiretso na akong trabaho dahil sabi sa akin ng doktor, bawal nga daw muna ako magtrabaho, pahinga. Pero since na nandito na ako, dinala na ako sa barko, nagtrabaho na ako sa barko.
Nagkasagutan din sila nang mag-request siya ng goggles at personal protective gear para linisin ang barko.
Sabi ko sa kanya na pag na-aksidente ako sa barko na wala akong proper P P E, hindi ako babayar ng insurance. Yun ang sabi ko yun. Simula nung sinabi ko sa kanya yun, bineverbal abuse niya na ako na minumura niya ako, idiot daw ako. Tapos one time sinuntok niya ako sa dibdib dahil nga nahuli niya ako sa, kumuha ako ng gamot ko sa kabina ko dahil iinom nga ako ng antibiotic.
Tiniis niya ang pang-aabuso ng kapitan at alam ito ng kanyang German registered agency, pero ang sagot sa kanya lagi ay pagtiyagaan lang. Noong Setyembre, dumaong sila sa Mannheim, Germany.
Inaway ako nung asawa niya na hindi daw kami magkaintindihan nung asawa niya. Then sabi sa akin nung kapitan ko na bumaba ka sa barko ko. Kung di ka bababa sa barko ko, papahuli kita sa pulis. Sasabihin ko na may ninakaw ka sa barko ko.
Sa takot dahil German din ang kapitan, umalis na lamang ng barko si Raymond. Dahil walang kakilala o pera pang hotel, natulog siya ng dalawang gabi sa park hanggang makontak niya ang isang kaibigan na kumupkop ng ilang buwan. Ganito rin ang sinapit na alias Michael. Unang linggo ng Disyembre, pinaalis ng barko si Michael sa port ng Eppesheim, Germany, matapos silang magkasagutan ng kanyang kapitan.
Ayun, di ko na nakayanan yung ugali kasi palagi na lang ganun, bineverbal ako.
Halos araw-araw umano ang verbal abuse na may kasamang diskriminasyon sa kanya ng kapitan. Pinaalam din niya ito sa kanyang agency.
Ipilit akong pinapabalik dun sa barko na yon. Sabi ko, ayaw ko talaga. Ilipat nyo na lang talaga ako. Kasi di kami magkakasundo, baka ano pa yung mangyari.
Sa halip,
Oo.
September pa po
nakatanggap si Michael ng mensahe mula sa
Nauna
akong pinababa eh.
agency ng dismissal letter at inakusahang nag-awol.
siyang pinababa eh.
September pa po ako.
Sabi niya, bahala ka sa buhay mo, fault mo yan. Maghanap ka na lang ng kaibigan dito sa Europe.
Nakontak ni Michael si Raymond dahil pareho sila ng agency at ng sinapit. Nagpasko silang walang trabaho at sapilitan silang pinauuwi sa Pilipinas. Binabaliktad na umano sila at inakusahang nag-jump ship. Kung ganito kasi ang kaso, mabablacklist sila at mahihirapan ang makakapag-abroad. Nagsumite na si Raymond ng incident report sa Polo Berlin. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ng Philippine Embassy sa dalawa. Base umano sa magiging panayam sa kanila, i-assess kung anong klaseng tulong ang maaaring ibigay. Panawagan nila sa gobyerno.
Pinakatunga po pansin sana ng gobyerno na yung mga kapwa, na, kapwa naming O F W, seafarer na naiipit dito na inaabuso, na meron po silang shelter na malalapitan kung sakaling mapalaya sila na nangyari sa amin.
Mm.
Umaasa sila na mabibigyang linaw ang kanilang kaso at aaksyonan ng gobyerno ang kanilang sinapit. Jofel Tesorio, T F C News, Amsterdam, the Netherlands.